Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning! Have a great day, everyone! Nandito na naman tayo po sa kusina. <laughs> Today is the first day here in Qatar. Today is Sunday, November 12, 2023. For the record only. <laughs> Oh, yes. Gagawa na naman tayo ng salad po. Nalinisan ko na po yung salad, yung ano, yung white onion. Gusto ni tatay ngayon na mag-ano ng white onion at saka cucumber. Ano lang, kinuha ko muna yung mga maliliit, darling, kasi marami man doon. Mayroong malalaki pero inuna ko maliit. Ito, red radish at saka yung lettuce po, baby lettuce. Yan muna sa gagawin kong salad sa araw na ito ngayon kasi request niya eh. So, request niya po to, apat na ano lang daw, apat na uri ng vegetables. Wala muna tayo ngayong parsley, mga ginger, o kahit ano pa man dyan na nilagay natin. Wala munang avocado, at saka sweet corn. Ito ang request niya ngayon. Tapos, siguro bukas, iba na naman. So, ganyan lang po. <laughs> Ganyan ang buhay. Kumusta na ang mga dashboard natin, mga darling? Engage lang po tayo, mga darling, ha. Kung nakikita niyo may pula ang dashboard niyo, huwag po kayong mapanik, huwag kayong mag-alala. Ganyan na talaga yan. Kahit na beginner po tayo o konting maliit na content creator lang po tayo, ganun talaga. Kahit doon sa mga malalaki, ganyan pa din. Pero ang importante, nag-e-enjoy po tayo dito sa ating pagre-reels, okay? Huwag po tayong sobrang stress. Mag-a-upload lang, mag-engagement lang, okay na yun. Oo. The rest time, just relax. Yung pag-i-scroll natin, i-relax natin yung isip natin dyan eh. 'Di ba? Gaya ng dati. Okay? So, lingawan ra nato itong kaugalingon, mga inday. Mag-scroll, scroll. Engage na yan. So, for this day, ito muna. So, wait lang ha. Tapusin muna natin to. Himay-himayin lang natin. Pakita ko sa inyo ang finished product. Okay? Wait lang. So, ayan. 'Di ba, mga lods? Okay na yan sa kanya ngayon. Request niya yan eh. Baby lettuce, white onion, red radish, at saka cucumber.